Yun. Mm, sarap. <laughs>
Unang kagat.
Pobreng Higala. Sinatan masarap eh.
Nakakabenta siya.
Okay siya.
Kaya lang, hindi pa nakikilala ng mga tao.
Ipakilala na rin. Andito na yung Sack Burger on the on the on the soap.
Ano yan? Sack burger? Sack burger. Sack.
Yeah. Pakilala natin si Chef uh, Chef ah, matindi yan.
Chef uh, Chris.
Marunong ako mag ano.
Mythical yan, hindi lang legendary. Si Kuya, ano pa?
Kuya Oliver.
Ha?
Eh,
Oliver.
Kuya Oliver?
i-video mo, Mark.
Siya talaga yung chef.
I-TikTok mo.
Yan.
I-TikTok mo para makilala.
Mga legendary na chef.
Oh, ayan oh, oh.
No. Ito po yung finish na ano.
Ayan na, ayan na. Ito na po yung finished product.
Napakasarap po niyan. Oh, shout out sa one million viewers yan. one million kaagad yung viewers.
one million agad.
Oo, oh, ganun katindi. Sir, huwag mo na i-plastic, sir.
May pri- may ano pa yan.
Babanatan ko na. Babanatan na.
Pag natikman mo yan,
Ha?
Ito yung model ng Sack Burger. Kainin niya na yan.
pag natikman mo yan, lalaki ka na.
<laughs> Tikman mo na para first bite. First, dapat ma, ano,
Ano ba yung kagat ng ano?
yung kagat pang commercial. <laughs>
Kaya,
Yung kumakagat tapos pogi ka?
ganun-ganun pa eh.
Yun. Mm, sarap. <laughs>
Yun.
Kagat.
Yun.
Mm. Oh. Mm. Yun, no.